Henry!
Oy! Ano yan? Bakit nag-uusap kayo? Di ba ba bawal kayo
Eh di ba?
Hmm, huli.
magkita? Kaya nga.
Hindi po ba sa personal lang? Video call naman po.
Huli kayo.
Sabagay.
Eh bakit nag-uusap pa rin kayo?
Kaya nga.
Ano lang po, kamustahan lang.
Basta, kinikilig ka pa!
Kamustahan? Naka nakangiti ka!
Kinikilig ka pa!
Kinikilig.
Hello.
Mag-ingat kayo sa mga salita nyo.
Kumain ka na?
Kumain na.
Hindi ako makatawa ng ano, malakas kasi
Kayong dalawa. Ang tanda
Ikaw ba kumain na?
gabi na.
Hmm.
Baka magising yung amo. Kinikilig si Kalo.
Oo, kumain na.
Kumain na nga siya! Yung mukha mo! Ayusin mo yung mukha mo, ha?
Hello.
Lumayo kayo kay Kalo pag kinikilig.
Hello.
Puyat ka? Napuyat ka ba kanina?
Hindi naman, na-enjoy ko yung movie na sinabi mo. Na-enjoy ko yung movie na
Umalis tambo.
The House of Us?
The House of Us? Mag- magsasama
Ang simple
Babahay na.
kayo!
lang talaga siya.
Ay, magsasama kayo! Bawal ba yan?
At saka si ano, si Hendrik para
Ganon!
Ay! Ay!
Pinagluto ko!
siyang may
Hindi! Ay!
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 Korean vibes ganun.
Ay! Naglo! Breakfast na!
Plus nakasalamin pa siya yung nagpapadagdag sa kanya ng ano niya, ng appeal niya.
Noodles ko na. Kasi lucky me.
Bumanat pa.
Tama.
Ano po ba yung meaning ng Gerbera?
Ha?
Gerbera.
A single gerbera generally symbolize admiration, gratitude, warmth, and happiness. Uy, sakto no? Bakit sakto?
Siya ang mabilis ko. Kinikilig ako, kinikilig ako. Gwapo siya.
Ano yung nililigaw? Hindi na nililigaw.
Parang ano talaga siya, parang
Bibigyan lang.
Tagahanga.
Korean na may pagka Japanese. Ganun.
Na, na,
Kakabahan ka.
Ang vibes ni ano, Hendrik.
naka-doorbell na kami ngayon.
Plus, yung tattoo.
Hello.
Hmm?
但我其实一直好想说我
Kinikilig siya.
Ano ibibigay mo kasi? Ibigay mo na!
Ang hirap kiligin pag gabi na.
Papakit ko ka.
Baka magising yung amo ko.
每分每一秒如果你遇到烦恼请不用太在意我在这陪着你。
最喜欢你的姿态，爱你就。
Kinikilig sila.
每分每一秒，如果你遇到烦恼，请不用太在意。
Kay. Ay.
Ginagawa mo dito? Ikaw talaga kahit kailan ka pagsabihan.
Yan na yung panira. Ba't lumabas dyan, di.